Asan ka, Jet Lau? Ha? Asan ka? Ah, Jet, asan ka?
So nagtowing tayo ng kaibigan nating nasiraan. Yung motor niya nagloloko, i-start, minsan ayaw.
Ice?
So sinundo natin. Ba't ayaw umi-start niyan?
Ah, hindi maiikot yung ano. Yung... Ayun oh, ngayon gumana.
Ayun, may redondo. Start mo nga. Oo, ngayon meron. Kasi kanina ayaw.
Oh, it's starting.
Intermittent siya. Pag ito, subukan.
At dahil hindi tayo marunong magbaba ng motor kagaya ni Jett Lau, fast forward natin to.
Okay.
Yan.
Thank you, Papi.
Side, side stand.
Maraming salamat.
It's not my phone. It's Ryan's.
Welcome Towing Philippines 2.
What the hell?
<laughs>